Kung gusto nyo matanggal ang inyong varicose veins, ito ang inyong gagawin. Ang una mong gagawin, kumuha ng dalawang kamatis. Tomatoes, okay? Tapos, i-juicer nyo po iyan at huwag nyo tatanggalin yung buto. Okay, pag na-juicer nyo na ho yung kamatis, ia-apply ninyo doon sa mismong affected area. Malamig po iyan kaya masarap. At imamassage, ang tamang pagmassage.
Ah, hahagudin paakyat.
Yan, oo.
Ayan.
Okay?
Okay.
At hindi ho madiin. Hindi madiin. Relax lang. Relax lang. Kasi kompleto po ang kamatis ng tinatawag na anticoagulant.
Pampalabnaw ng dugo.
Oh, pampalabnaw ng dugo. At pinalalakas din nito ang ating ugat. Yun yung content nung kamatis kung bakit pwede nyong gawin yon at gagamitin nyo po yon tatlong beses araw-araw sa loob ng 2 buwan. So I suggest, yung mga gagawa nito at seryoso kayong gawin to, picturean nyo muna yung varicose nyo. Tama? Pagka-picture nyo, day 1, tama? Tapos after one week, take a picture of it again. Weekly, wag naman daily. Pangalawa, para naman doon sa embossed. Anong ibig sabihin ng embossed? Yung sobrang lalaki na ng mga ugat ninyo. Ito po ang gagawin ninyo. Ang tawag po dyan ay blood circulation disorder. Ano ang kailangan nila?
Olive oil.
Yan, okay?
Warm olive oil.
Oh.
Put it on a cotton pad.
Yan.
Itapal. Twice a day for 2 months.
Ayun, okay. Ang olive oil naman, kung wala kayong kamatis at meron kayong olive oil, medyo maligamgam, warm. Huwag niyong initin na. Yung galing lang sa hindi ref na olive oil. Ilagay sa cotton pad, okay? Tapos itapal kung dun sa affected area. Okay? And do it
Twice a day for 2 months.
So, 2 months din. So, malinaw ang tinuturo natin, hindi magic, it's a process. Kaya may kasamang discipline. Kailangan araw-araw gagawin. Okay?
Oh.
Okay, number 3.
The structure of veins is destroyed.
Oh, ibig sabihin nun, pag napansin nyo yung mga ugat nyo, dapat diretso lang ugat yung iba sa inyo, bali-balik una. Parang bitukang manok na yung itsura. Tama?
Sanga-sanga na yun.
Oh, yun. Destruction na po yun ng inyong veins. So, ano ang kailangan natin?
Kailangan po na 10 gloves of garlic mince, 4 tablespoon olive oil, and 3 lemon.
Yan. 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 Anong gagawin?
Blend it. Leave it for 12 hours pala. <laughs> And drink 1 teaspoon.
Drink na yan.
Twice a day for 2 months.
Ayan. Kung gusto nyo naman inside, inner, ang pagkokorek at hindi lang basta haplas, ito naman. Ulitin natin yung composition niya. 10 butil ng Okay.
Garlic mince. 4 tablespoon olive oil.
Okay, 4 tablespoon ng olive oil.
3 Lemons.
Tatlong lemon.
Blend it.
Ibe-blend it.
Leave it for 12 hours.
Okay.
And drink.
Anong gagawin?
Blend it.
Pagka na-blend nyo, hayaan nyo lang na mag-stay ng 12 oras. Okay?
And drink it 1 teaspoon twice a day for 2 months.
1 Teaspoon twice a day.
Bakit?
Bakit?
Because this mixture has anti-inflammatory and antioxidant properties.
Oh.
It reduces swelling and restore the structure of veins.
Okay, at ito, may good news ako.
Yung pong blender, yung na-blend na yon na composition, pwede nyo rin gamitin kung may namamagang parte sa katawan nyo. Next, last.
Thrombosis.
Ayan, yung thrombosis naman po ay pagputok ng mga maliliit na ugat natin sa paa, sanhi kung bakit nagkakaroon ng varicose veins.
Okay, grind half of cabbage, put it into juicer and drink 500 ml per day for 2 weeks. 500 ml per day, 2 weeks.
I-blender nyo, I-juicer nyo yung cabbage kalahati, tama?
Yes.
Ilalaga. Tapos iinumin nyo yung 500 ml once a day for 2 weeks.
For Cabbage juicer contains many vitamins and enzymes.
Tapos?
Drink it in the treatment of varicose veins and thrombosis.
Yan.
Yun.
Okay, so mga kaibigan, ayan po yung mga ating tips for today. May natutunan ba?